Kumusta ka? Okay, heto na tayo. Tatalakayin natin itong material na binigay mo tungkol sa pagmamalasakit at pagbabahagi. Ang goal natin, kumbaga, eh himayin yung mga key ideas dito, yung mga hakbang na sinasabi.
Oo, sige, tingnan natin yung parang proseso na binabanggit dito. Yung nagsisimula raw sa panalangin, tapos lumalalim via listening at konkretong actions, bago pa man daw yung mismong pagbabahagi.
Sige, game. So, unang-una, binibigyang diin yung pagiging, ano ulit yun? Consistent? Tuloy-tuloy.
Tama.
Kasama daw dito yung araw-araw na prayer para sa mga taong gusto mong maabot. Tapos yung pag-build ng relationship. Pero dahan-dahan lang daw. Walang pilitan, lalo na sa spiritual side, hanggat di sila mismo nagpapakita ng interes.
Oo, importante yung walang pressure.
Tapos, may suggestion pa nga, medyo na-curious ako dito, na gumawa ng parang profile. Ililista mo raw yung likes, dislikes, pamilya, pangarap, takot, habang nakikilala mo sila. Paano kaya yun? Di ba parang medyo calculated pakinggan?
Ah, magandang tanong yan. Siguro yung idea ng profile, eh hindi naman parang checklist na in-spy mo sila. Baka ang ibig sabihin lang eh maging mas mapagmatyag ka, mas intentional sa pagkilala. Paraan lang siguro yun para i-organize mo yung natututunan mo tungkol sa kanila habang natural na lumalalim yung samahan ninyo.
Ah, okay, gets. So hindi siya transactional. Mas tool lang for awareness.
Oo, parang ganun. Kasi dito na rin papasok yung ikalawang mahalagang point, yung pakikinig. Sabi nga sa material, isa raw ito sa pinakamalakas na paraan ng pagpapakita ng care.
Tapos may steps pa nga ito, di ba? May limang yugto pa. Naalala ko.
Ganang may pagmamahal. Focus ka.
Okay. Anchor.
Pangalawa, focus. Sadyain mo yung pakikinig, hindi lang tenga, pati body language mo, na nakatutok ka talaga sa kanya.
Mahalaga yan.
Pangatlo, summarize. Subukan mong i-rephrase or ulitin sa sarili mong salita yung narinig mo, pati yung feeling na nakuha mo sa sinabi niya.
Para ma-check mo kung tama pagkakaintindi mo.
Exactly. Tapos, pang-apat, invite. Hikayatin mo siyang mag-share pa. Ano pa yung nangyari or sabihin mo pa, ganon.
Okay.
At panlima, ask. Magtanong ka ng mga open-ended questions. Hindi yung yes or no lang ang sagot, para mas makapag-express sila.
Ah, para mas lumalim yung kwento.
Oo. Tapos may paalala pa doon na importante rin daw iwasan yung pakikinig sa chismis tungkol sa iba.
Ang focus dapat yung kausap mo lang.
Okay, so anchor, focus, summarize, invite, ask. Medyo structured nga. Ang challenge siguro is gawin siyang natural, no? Hindi yung parang may checklist kasi isip mo.
Oo, yun nga. Practice siguro. At bukod sa listening, may kasama rin dapat na mga practical na tulong. Yung acts of kindness.
Ah, oo. Mga halimbawa nun, yung pagbigay ng maliit na regalo sa bagong kapitbahay, simpleng bagay.
Tama. O kaya pag-alok ng tulong pag may sakit, magdala ng pagkain, kung okay sa kultura nyo yun.
Pwede ring mag-alaga ng angat nila para makapagpahinga sila sandali. O kaya bisitahin yung mga, alam mo yun, hindi makalabas ng bahay.
Oo, mga ganon. O kaya mag-organize ng laro para sa mga bata, simpleng pakikipagkwentuhan sa daan.
Parang ang simple lang pakinggan, pero ano ba talaga yung pinaka-essence na binibigay natin kapag ginagawa natin to?
Ayon sa material, ang binibigay mo raw talaga ay dalawang regalo, oras mo at yung pakikisama.
Fellowship.
Oras at pakikisama. Yung paglalaan mo ng oras, lalo na sa mga bagay na pareho kayong interested, yun daw ang nagpapatibay ng connection. Diyan nabubuo yung tiwala.
Makes sense.
At kapag nakita mo nang medyo nagkaka-interest sila sa mga usaping espiritual, saka pa lang daw inimumungkahi na ipakilala mo sila sa iba mong kaibigan or yayain sa events.
Tulad ng ano, seminar? Ganyan?
Pwede, o kaya misa sa Pasko, mahal na araw, o manood ng pelikula tulad ng Jesus film. Pero laging may diin na dapat natural lang, hindi pilit. At kung kailan appropriate.
Okay. So lahat pala to parang building blocks. Naghahanda para dun sa huling bahagi, yung pagbabahagi na mismo.
Oo, pero dito paulit-ulit yung paalala. Huwag magmadali. Crucial daw yung timing.
Yun nga. Paano mo malalaman kung okay na? Kung handa na sila?
Sabihan ulit, makinig ka. Lalo na sa mga tanong nila. May tatlong klase daw ng tanong na dapat pakinggan.
Ano-ano yun?
Una, tanong tungkol sa Biblia. Pangalawa, tanong tungkol sa opinion mo sa isang bagay. At yung pangatlo, eto raw yung pinakaimportante, yung mga personal questions.
Personal. Tulad ng?
Halimbawa, tatanungin ka, bakit mo ba to ginagawa para sa akin? O kaya, sa tingin mo may pag-asa pa ba ako? Mga ganong tanong.
Ah, malalim na yun.
Oo, at yung mga ganong personal na tanong, yun daw ang parang invitation. Senyales na bukas na sila para makinig sa mas malalim.
Okay, so yun yung hint na parang green light na. Kumbaga, Pero paano naman sumagot? Lalo na kung yung tanong eh biblical or opinion-based.
Ang sabi, maging tapat ka raw. Maingat, magalang. Kung hindi mo alam yung sagot, okay lang daw umamin. Sabihin mong, "Hindi ko sigurado pero aalamin ko."
Mas okay yun kaysa mag-imbento.
Oo naman. Tapos, pag oras na raw talaga para mag-share, ang suggestion ay unahin mo muna yung personal mong experience, yung kwento mo, bago mo ikwento yung kwento ng Diyos.
Personal testimony muna.
Parang ganon. Kasi yung buong proseso, yung pananalangin, pag-aalaga, pakikinig, pagkilos, lahat yun parang paghahanda na rin ng puso nila para sa moment na yun.
Malinaw, ang ganda ng pagkakalatag ng proseso mula sa internal preparation, dasal, tapos yung active listening, yung practical help.
Tapos yung patience, paghintay sa tamang timing bago mag-share ng mas deep.
Oo nga. So hanggang dito na lang siguro muna ang paghimay natin dito. Ang dami nating na-cover.
Tama. At bilang pangwakas na iiwan nating tanong sa isip mo, kung ang tunay na pag-aalaga raw pala ayon dito sa material ay nagsisimula sa malalim na pakikinig at pag-unawa sa kapwa, bago pa man mag-share ng paniniwala, paano kaya nito pwedeng ma-shape o mabago yung paraan ng pakikipag-ugnayan mo sa mga tao sa paligid mo sa araw-araw?